Si Moira lang ang may kayang gawin to.
Lyneth, kapatid ko si Moira. Hindi na ako nalalayo sa kanya. Ngayon, kung ayaw mo iyang gawin, itutuloy namin ang habla laban kay Analyn. Di ba, Zoe?
I'll give you five seconds to decide. Kung hindi mo gawin yan, itutuloy ko yung pagsampa ng kaso kay Analyn. Kapag nakulong siya, mawawala lahat ng pinaghirapan niya. Five. Four. Three. Two.
Kaya ko. Para kay Analyn.
Excuse me, ah... Uh, pwede muna kayo umalis dyan. Gagamitin lang namin yung P A system.
Hello, Obeng?
Hello, ate. Kailan ang balik mo?
Pabalik na ako dyan sa Manila.
May malaking problema si Analyn eh.
I know. Nakausap ko na si Lyneth. Don't worry, Obeng. Pauwi na ako dyan. Hintayin mo na lang ako, okay?
Sige, ingat ka, ate.
Sige.
Come on, Lyneth. Oh, ano pang inaantay mo, Lyneth?
Akin na po, Ninang!
Teka, teka muna, Analyn. Saan ba, saan ba nila dinala ang nanay mo?
Eh, hindi ko din po alam eh. Natatakot nga po ko baka kung ano pong gawin nila kay nanay.
Eh, ang tatay mo nasaan?
Eh, nasa O R po, hindi ko maabala eh. Tara na po.
Ah, halika na.
Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Lyneth Santos. Isang kabit ni Doctor R J Tanyag. Oo, inaamin ko. Inakit ko siya para anakan niya ako. At yun nga si Doktora Analyn, kahit isa siyang tanyag, anak siya sa pagkakasala dahil masama akong babae. Pumatol ako sa may asawa. Malandi kasi ako. Kaya huwag niyo po akong tutularan.
Ah, Doctor Kim. Ah, have you seen Doc Analyn?
I haven't seen her.
Mga kabit na tulad ko ay salot sa lipunan. Dapat kaming pagdirihan, ikahiya at duraan. Dahil kami ang sumisira ng masayang pamilya. Sinira ko ang pamilya ni na Moira at R J. Kaya Moira, patawarin mo ako. Inahas ko yung asawa mo.